Pa pong isa.
Sige.
Ah, ano po ba yung totoong paraan ng pagbabautismo? Kasi po may naano ko yung hands, yung sa mga ano, sa mga katulad sa amin yung ano,
Sa Biblia, ang bautismo, ano? Eh, kung uugatin mo yung mismong salitang ugat na bapto, ano? Baptiso, sa Griego, ang kahulugan nun, immersion, paglulubog. Paglulubog. Miski sa pasyon ng Katoliko, ano? Nakasulat sa pasyon, ano? Babasahin ko sa iyo. Ito'y Pasyong Candaba na sinulat ni Padre Aniceto de la Merced, kura paroko ng Candaba, Pampanga. Ang sabi dito, ang pagbibinyag ni Juan ay isisisid na minsan. Ayun. Ang buong-buong katawan doon sa ilog ng Jordan, parang pinaliliguan. Ayun. Yung daw pagbibinyag ni Juan, isisisid na minsan ang buong-buong katawan doon sa ilog ng Jordan, parang pinaliliguan. O ede yung palang baptiso o bautiso o bap, ba, bapto, eh ibig sabihin talaga paglulubog.
di mali po pala sa amin yung mga Katoliko yung binabas.
Eh hindi ko sinasabi yun, ikaw ang may sabi nun. Pero talagang sa Biblia, inilulubog talaga ang binobautismuhan.
Thank you.
Hindi na mapapatunayan ko sa'yo, no? Si Kristo nung bautismuhan, inilubog eh. Pakinggan mo, sa tres ng Juan, ay ng Mateo.
At at nang mabautismuhan si Jesus, pagdakay umahon sa tubig.
Ito mo, ha? And Jesus, when He was baptized, He went to, He went straightway up out of the water. Ano? Kaliwanag eh. Jesus, when He was baptized, He went straightway up out of the water. Lumabas siya sa tubig. Eh, ba't lumabas? Eh, napaloob sa tubig. Inilubog. Yon. Ngayon, sabi ng iba, eh, bakit eh kami bautismong gano'n, ganun? Eh, problema na nila yun, hindi ko problema yon. Masama naman sabihin ko na ah, sila eh, madilim ang utak nila, kaya nila ginagawa yon. Baka mamaya magalit sa atin, hindi na tayo makabalik dito. Basta ikaw lang ang may kargo nun, hindi ako kapatid, ha? Tinanong mo lang ako, yung tama lang ang sinabi ko sa Biblia.